Siya ang kapatid ni Ka Freddie, ina ni Jason Bourne, este Jason Ivler, art patroness, writer, publisher. Pero bakit nga ba parang may dark at mysterious side si Marlene Aguilar? Yes, mga bayaw, there's something wasak about Marlene dahil siya ay wasak. Warrior siya ng kalangitan.
James Holmes is studying neuroscientist and time travel and has discovered something that would incriminate the N S A.
Mm. Mm.
What the media is not telling the public is both father and son are connected to the U S government. Katulad kami ni Jay.
Mhm. Okay. Ah, so parang set up siya, frame up.
Yes.
Ganun. Hmm. Uy mga tol, welcome na naman sa isang episode ng Wasak. Andito po tayo sa napakagandang pamamahay po ni Marlene Aguilar Ivler.
Tahanan. Tahanan.
Salamat for welcoming us into your home.
Salamat din. <laughs> Magandang hapon po.
Ito yung ano, artist talaga, Lourd, no?
Oo, yung bahay pa lang. Parang ano to, Balinese inspired. Ah.
Asia. Karamihan ng nandito galing sa Southeast Asia, China, Tibet, India, Philippines, Thailand.
Mhm. Mm. Kung ganito bahay ko dyan, hindi na ako lalabas.
Oo.
Hindi nga ako lumalabas.
Oo.
Ako, okay na sa akin may internet.
Ito na yun, parang bakasyon na eh. Okay, internet.
Ang ganda nyo dito, ma'am. Sa, ang ganda ng cover, ang back cover.
Ang sexy naman yan.
<laughs> Thank you.
Saka Filipina, tapos ano.
Mm.
Sana ganito na yung mga model din sa atin, no? Talagang mukhang, oo, no?
Radical na ano, radical na version ng Pinay.
Mm.
Yung aklat mo na Warriors of Heaven, ano?
Siya ba?
Parang ano siya eh. It reads like a novel, actually.
Actually, ang nag-review nito, no, are leaders of states. The First Lady of Micronesia.
Mhm. Mhm.
Binasa niya yung Warriors of Heaven. Sabi niya sa presidente, I love this book. It is real. You should read it.
Mm. Mhm.
No? Sabi naman ng isang Belgian ambassador, Greg Vardakis, one word to describe your book is amazing. But the world will have a hard time accepting that such defiance and courage is coming from a woman.
Mm. Mm. Mm.
Kasi babae nga daw ako.
You have uh, a multitude of Buddhas in your house. Napaka-serene. But you have this intense interest in geopolitics.
Paano nako-connect yung dalawang yun?
I, I don't think it's me interested. It's them interested in me. <laughs> Dahil nananahimik ang buhay ko. Eh, ginulo.
Nilalapitan ka ng gano'n?
Ano ba ang nagbibigay ng lakas sa liwanag? Hindi ba dilim?
Kadiliman.
Ano ba nagbibigay ng lakas sa kaligayahan ng tao is yung hinagpis.
Mhm.
Magkasa-,
Kalungkutan.
Yin-yang, mm.
magkasama parati yan eh.
Mm.
So, nananahimik ang buhay ko dahil ang tagal ko na sa art community, no?
Mm.
Mm.
Puro libro ng art ang sinusulat at
Mm.
Mm.
pinapublish ko.
Nakailang coffee table book po kayo?
eleven titles <laughs> alone.
Wow.
Ah.
Tsaka mag-isa lang po akong nag-ano.
Mm. Myths and legends, gano'n?
Oo, kasi ang problema ng Pilipinas hindi naman pera eh.
Mm.
Ang problema ng Pilipinas, yung kaluluwa ng bayan natin masyado ng ginahasa
Mm.
Mhm.
ng mga banyaga at ng mga politikong namumuno sa bansa natin.
Mm.
Cultural 'no?
May isa kang nasulat, may isang sundalong lumapit sa'yo, tapos tiningnan mo lang siya, ta's nakwento mo agad yung buhay niya. Paano mo nagagawa yun? Parang kung titingnan mo
Actually, alam, <laughs>
Mm.
kunyari siya, may may
actually yung, yung sundalo na yon is wow. Ang dami kong alam na sikreto ako tungkol ko kay McCain dahil magkasama silang naging prisoners of war in Vietnam.
War sa Vietnam.
Mga matataas na tao to sa, sa military ng U S, ano, pag nadikit sila sa akin, ang dami na, nag-o-open up sila eh.
Mm.
Mhm.
Mm.
So pati yung hindi ko dapat malaman, nalalaman ko.
Mm.
Ah, gano'n?
<laughs>
Parang nagko-confess sila 'no, parang gano'n.
Nagkukuwento na siya bigla, ah.
Masamang magalit to. Yung fire. Pag
Mm.
Ah, gano'n.
nagalit siya,
Ay, totoo po 'yan. Totoo
Ah, talaga?
<laughs> masama siya magalit.
po 'yan, oo.
There is balance between his heart and his mind.
Hmm.
Mhm.
Although mapagmahal siya, hindi, hindi siya pwedeng abusuhin.
Mm. Ayan po yung bisyo ko, eh.
Mhm.
Mm.
Ikaw, pag na-depress ka, bagsak yung emotions.
Ay, tama yan. Saktong-sakto yan.
<laughs> Iba yung passion mo eh.
Mismo yan.
When you see green, you don't see green. Pag nakita mo yung green, nararamdaman mo yung green.
Mhm.
Whereas ang tao, pag tumingin sa green, yung mata lang nila ang gumagana.
Mhm.
Ikaw, all your other senses are connected to that green.
Mm.
Naintindihan mo? So, that passion is so driven that you can produce things.
Mhm. Mhm.
Pero pag bumagsak din yung, yung passion na yan, bagsak din yung emotions.
Mm. Totoo yan, oo. Pero hindi ba minsan minsan hindi ba nagiging handicap yung ganyan?
Kinilabutan ako sa sinabi ni ano, ma'am.
Parang extra sensitive ka doon sa nangyari, parang minsan mahirap ba Mhm.
Oh, I can feel, I can feel the souls of people. From a distance, nakikita ko yung mga pumatay ng tao. Ang dami ko nakikita eh.
Mhm.
Mm.
Yun ang hindi naiintindihan sa akin ng tao. Masyado akong sensitive sa tao.
Mhm.
Hmm.
For example, what's his name? Andres Peña was number two sa Mexican Embassy, embassy
Hmm.
Mhm.
dati.
Mm.
First time namin magkakilala. Eh, kinamayan ko siya. Sabi ko, you know, you will divorce your wife.
Hmm.
Mm.
Sabi niya, but I love my wife. Sabi ko, but you are not happy. It has nothing, wala namang kinalaman ng
Mm.
Mm, mm.
Mm.
pagdidivorce, wala namang kinalaman sa pagmamahal yan, di ba?
Mm.
Mhm.
Mm.
Di ka na maligaya, eh di goodbye, di ba?
Mm, mm.
Tapos, isang taon na nakalipas, nagkita kami ulit.
Mm.
Nilapitan niya ako sa isang party, sabi niya, how did you know I would divorce my <laughs> wife?
Mm.
Sabi ko, you are already divorced? Sabi niya, yes.
Oh.
Hmm.
Hindi ka naman hindi mo kaya parang self-fulfi self-fulfilling prophecy naman kasi sinabi mo, Marlene.
There are forces that you do not see. Kahit nga yung ocean, ano ba sa Tagalog ang ocean?
Mm. Karagatan.
Karagatan.
Mm.
Pag tinignan mo yung high tide and low tide, the ocean is three-fourths of the earth.
Mm.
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 Pero yung high tide and low tide niyan uh, is affected by forces you do not see.
Mm, mm.
Eh kung yung ocean nga napapalo ng cosmic forces, tayo pa, liit-liit
Mm. Mm, mm.
Mm.
natin eh.
Hindi ba mahirap mag-navigate sa terrain ng lipunan kapag ganyan ka ka-sensitive?
Alam mo, sabi ng asawa ko, it takes a very strong mind to be able to exist in, in this reality.
Mm.
Mm.
Kasi hindi, wala na ako dito eh.
Mm.
<laughs> Wala
Mm.
Ano ibig sabihin ng wala ka na dito?
akong, wala na ako dito. Uh, si Korina Sanchez pumasok sa bahay ko, nagbilang siya ng mga artworks at, at artworks at value ng mga siguro, ng mga Manansala or H R Ocampo na nakasabit.
Mm. Mm.
Wala na akong attachment sa ganun eh.
Mm.
Mm.
Tanggalin mo lahat sa akin yan, ako pa rin to eh, ako pa rin.
Hmm. Mm, mm.
Whereas karamihan po ng tao, tanggalin niyo lahat ng alahas nila sa katawan, sino na sila?
Mm, mm.
Hmm.
Di ba, tanggalin mo, hindi, hindi na nga ako nag-aalahas, eto na lang eh. Baka nga isang araw pati ito, tanggalin ko na rin.
Oo.
Because wala na ako dito. Wala na ako sa sistema ninyo ng palakihan ng bahay, pagandahan ng sasakyan, paramihan ng alahas.
Mm. Mm. Mm.
Yung pag pumupunta ako minsan sa mga interview, nakikita ko yung isang ibang miyembro ng media, no, yung mga sikat daw na ang daming alahas.
Mhm.
It's vulgar to me.
Mm, mm.
Parang ako po yan, eh. Wala nawalan ako ng bigote pero parang ako pa rin, eh.
<laughs>
Mm. Ba't parang pawis na pawis ka, Jun?
Mainit.
<chuckles> Oo, oo.
Kaya kinabahan ako dun sa sinabi ni ma'am.
Anong routine mo sa araw-araw?
Mula kasi nang ginulo ng C I A ang buhay namin, ayoko na.
Mm.
Yung ayoko nang, para sa akin kasi nagawa ko na yung gusto kong gawin para sa art community, no?
Mm.
Mhm.
Labing isang libro. Pati United Nations nagbigay ng parangal sa akin. Yung parang naibigay ko na sa Pilipinas yung dapat kong
Mm.
Mm.
ibigay. Itinaya ko na ang buhay ko at buhay ng mga mahal ko sa buhay para isulat ito,
Mm.
Mm.
na expose ito ng dalawang gobyerno, U S at Pilipinas.
Mm.
Mm.
Binigay ko na lahat eh.
Mm.
So, at this point, binibenta ko na lahat eh para uh, bumalik na ako sa mas maliit na bahay.
Mm.
Mm.
Yung mas simpleng buhay.
Mm. I wouldn't mind living in this house actually.
<laughs> Ang laki!
Mm.
Ang, ang nakakapagod i-maintain.
Ako, okey na ako dun, eh.
Ako, dun lang okey na ako.
Kahit dun lang, eh, okey na ako dun, eh.
<laughs> Office ni Mister Pollard, ako din ang nag... Ako, hindi, ang hindi kasi naiintindihan ng
Mm, ako dito.
Parang masarap magpinta-pinta diyan.
tao.
Mm.
Hindi naiintindihan ng tao. Multi-talented ako eh. Ako din nagde-design yan.
Mm.
Ako din ang...
Ang ganda. Kaya parang ikaw na yung architecture niya 'no?
Uh, ako lahat. Oo, ako lahat.
Mm.
Pag nagtatanong nga ibang tao dito, who did the garden? <laughs> Sabi niya, my wife does everything.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Anong pananaw mo naman sa administrasyon ni Pangulong Aquino?
Hmm.
Alam mo, ganito yan. Yung mentor ko sa C I A, tinawagan ako. Dito na ako nakatira nun eh.
Mm.
Ay, sa kabila pa yatang bahay. Panahon ng eleksyon, na tumatakbo si Erap at si G M A ang vice president. Tinawagan niya ako, sabi niya, we have to see each other.
Mhm.
So nagpunta ako sa Dolce Fontana, dun sa katabi ng Montessori
Mm.
Mm, sa Greenhills, oo.
School sa San Juan. Okay.
Mm.
It was at that time na merong eh, Secretary of State yata bumisita dito, nakipag-meeting kay G M A.
Mm.
Nakalimutan ko na yung pangalan niya.
Mm.
Pero during that meeting, sabi ko sa kanya, who is my next president? Kasi sinasabi niya sa akin eh, panahon ni Cory Aquino, hindi pa presidente si Cory, six months pa lang presidente si Cory Aquino.
Hmm. Hmm.
Nag-lunch kami sa Hyatt naman, sabi niya, mi amor, your next president is Ramos.
Mm.
Mm.
Naging presidente nga si Ramos.
Mm, mm.
So eto namang eleksyon na to, tumatakbo ng vice-presidente si G M A at presidente si Erap.
Mm.
Sabi ko sa kanya, who is my next president? Alam mo sagot niya? G M A is your next president.
Mm, yeah, true enough.
Tapos sabi ko, but she's not running for president, she's running for vice president.
Mm. Mm.
Sabi niya, mi amor, if I tell you she is your next president, she is your next president. No?
Nangyari nga.
O di, nanalo si Erap. Kami ni Mister Pollard, nasa isang party, di, di masaya tao, nanalo si Erap.
Mm.
So nasa isang party kami ni Miss, Mister Pollard, nandun si Peter Darges of Asian Development Bank. So si Peter Darges nakikipagkwentuhan sa mga taga-A D B, oh, I'm so happy that Joseph Estrada is the new president of the Philippines.
Mm.
Ganyan. Nilapitan ko siya, sabi ko, how much do you want to bet? Erap will not finish his term.
Mhm.
Mm.
Oh, that's not true. What are you talking about?
Mm.
Sabi ko sa kanya, bet with me. I bet you he does not finish his term.
Mm.
Mhm.
Nagpustahan kami. After two years, hindi na presidente si Erap.
Mm, mm.
Mm.
Ano naman ang inside tsismis mula doon sa source mo about P-Noy daw?
Ako, mapapahamak tayo. <laughs>
Tayo-tayo lang naman.
Magka magkaka-girlfriend pa ba siya bago matapos mga
Tayo-tayo lang naman. Kamusta growing up in Isabela?
Hindi ko masyadong natatandaan kasi tatlong taon pa lang ako, umalis na kami.
Ah, okey, okey.
Hmm.
So, yung mga kwento-kwento lang ang nat-, natatandaan ko, which is funny you ask, no?
Mm.
Kasi nung dumating ako ng Pilipinas, hindi ako talaga magaling magtagalog.
Mm.
Mm.
Kaya yung mga interview ko nung una, nabubulol ako pag Tagalog na kasi hindi talaga ako magaling magtagalog dahil
Mm.
Mm.
eighteen anyos pa lang ako, sa Amerika na ako tumira.
Mm, mm.
Eh, yung pinuntahan ko, wala naman,
Mm.
Nakasanayan mo na, oo.
wala naman mga Pilipino doon. So, pag nag-isip ako, pati panaginip ko, English yun, di ba?
Mm, mm. Mm, mm.
Mm.
Natuto akong managalog sa Facebook dahil ang dami kong mga supporters na
Hmm.
Mm.
Tagalog. Tsaka,
Pero yung ta Tagalog na rin yung panaginip mo ngayon?
<laughs> English pa din.
Mm, English pa rin.
Ang natatandaan ko lang sa Isabela na tatatak sa puso ko buong buhay ko, ah, nagbakasyon kami doon ng nanay ko at ng ate ko isang taon. And yun yung bumuo sa, sa pride ko as, as Pilipino kasi ang ganda-ganda nung
Mm. Mm.
Mm.
mga nakita kong pag-uugali ng mga tao doon.
Mm.
Yung, yung generosity from, from their heart.
Mm.
Sabi mo dun sa sinulat mo, hate na hate mo ang Singapore.
Mm.
I hate Singapore.
Mm.
Kasi ano, masyadong parang parang dental clinic kamo.
It looks parang, uh, parang ospital, wala nang
Oo,
Mm.
kultura.
oo.
And yun ang napansin ko.
Ano yung mga type mong bansa?
Um, I love Vietnam, Indonesia, uh, Bali, Bali in Indonesia.
Ah, okey. Mm.
Yung actually, oo, may kaluluwa.
May kaluluwa na lugar.
Ang napapansin ko dun sa mga first world countries, they do not give.
Mm.
Mm.
Samantalang yung mga bansang mahihirap tulad ng Pilipinas, Vietnam, eh yung mga tao very generous sila. So bakit, ba't ko pipiliin yung mga bansang gano'n?
Mm.
Doon na lang ako sa...
Mm.
Actually, parang mga mahihirap din dito at mga probinsyano dito. Pag pumunta ka sa bahay nila, ibibigay nila kung anong meron sila.
Mm.
Mm.
Samantalang yung mga mayayaman, yung mga pasosyal dyan, eh...
Mm.
Mm.
Ilabas ang mga aso, mga ganyan.
Hindi, sa couch ka lang papatulugin pagka gano'n, 'di ba?
<laughs> Yung gano'n, doon na lang ako, doon na lang ako sa mga mahihirap at probinsyano, di ba?
'Pag sa mayaman na bansa.
Tingin mo, naging fair ba sa'yo yung portrayal ng media?
Of course not. The media is not fair.
Mm.
The media, like all other institutions, are not about the truth.
Mhm.
It's about making profit.
Mm.
The media is an evil institution, no?
Mm.
Mm, mm.
So si Jason Ivler, galit sa media.
Mhm.
I don't take it personally.
Mm.
It's just business for them.
Mm.
So bakit ko...
Mhm.
Mm.
Pero sa point of view ng media, you make good profit kasi you make an excellent subject, you're a very colorful
Eh kasi kung saan-saan
Mm.
character.
ako po pumupunta eh.
Mm.
Hindi ako nakakahon. Yung kahit saan tayo makapunta, yung <laughs> mag-
Oo.
Tsaka marami silang makukuha sa'yo, eh.
magsasalita. What makes me interesting, I think, is because may mga sinasabi akong hindi kayang sabihin ng ibang tao.
Mhm.
Mm.
<laughs> Alam mo, hindi sasabihin ng ibang tao kasi nga tatawagin silang baliw.
Mm.
Tulad ng tawag sa akin ng maraming tao,
Mm, mm.
Mm.
baliw ako.
Mm.
Na gano'n ka na ba, kunyari naglakad ka kunyari sa isang tindahan, restaurant, may tumawag sa'yo ng gano'n?
Mm.
Mm.
Wala, baka takot sila sa akin eh.
'Pag bumibili ka ba ng
Oo nga, paano reaksyon ng tao sa'yo?
<laughs> Takot sila. Na, yung mga nagmamanicure sa akin, masahista, mga ganyan, siyempre proud sila sabihin sa ibang kliyente na ah, nagpupunta ako sa kanila.
Mm. Mm.
Ang nangingibabaw parati, ang tapang niya.
Mhm.
Buti Miss Marlene hindi kayo nahirapan pumili ng sapatos sa mall? Kasi minsan pagka kunyari yung sales lady ta's bigla niyong huhulaan bigla, ay naku, ikaw malungkot ka.
Hindi. <laughs> Hindi.
Paano paano 'yan, hindi hindi ba kayo gano'n sa ano?
Iilan lang ang pin- hindi kasi ako mahilig mag-shopping. I
Mm.
Oo.
hate the mall. I hate the existence of consumption.
Mm.
Yung, yung eto na naman tong mga matrona na hindi, yung they cannot buy enough shoes and yung, yung labanan na gano'n.
Mm, mm. Mm. Mm.
Hin-, madalang kasi akong pumapasok sa mall at pag in and out, yung papasok ako, bi-, bibilin
Mm.
Mm.
ko, aalis na ako.
Mm.
Kung ano lang kailangan.
Hindi ka tumatambay.
Oo, isang ganyan lang.
Mm.
Alam ko na yung gusto ko.
Mm.
Ang bilis.
Ano yung huling sineng napanood mo?
Hindi ako pumapasok sa sinehan.
Hmm.
Eh, pag si Maya lang, gusto niyang
Mm.
Yung animation, yung Brave,
mapanood yung Brave. Oo.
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 Oo. So, nanood kami, first showing ng walang tao.
Kailan lang 'yan, oo.
Yung ita-timing kong walang tao.
Ah. Oo.
Kasi, hin-,
Pero marami din kayong nakikita sa loob, kasi konti lang kayo, eh. Marami ding ibang elemento.
alam mo, ganito ka, ito ka, gan, ganito ka ako ka-weirdo. First time kong pumasok sa bahay ni si Cadid, isang artist po yun.
Mm.
Yung asawa niya si Paz Cadid. Di pumasok ako sa bahay nila, sa Marikina to.
Mhm.
Mm.
Pagpasok kong ganyan, diba, sabi ko kay Paz, sabi ko, alam mo, minsan sinaktan ka ng asawa mo dyan sa lugar na yan.
Mm.
Mhm.
Mm.
Alam mo, sabi ko, naloka na siya, di ba?
Mm.
Sabi niya, paano mo alam?
Mm.
May, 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 may ganun ako.
May gano'n ano?
Mm, may ganun ako.
Kamusta na nga pala si Jason? Sorry, to change the topic.
At si Jason parang ako, hindi mo, hindi mo pwede itumba si Jay.
Mhm.
Akala kasi ng, ng gobyerno ni G M A, magtatago ako. Yung hate propaganda against me na ginawa nila, sa bagay, sa, kung sa ibang tao siguro nila ginawa yun, <laughs> nagpatiwakal na yung nanay, di ba?
Mm.
Mhm.
Mm.
Hindi ako marunong, ano, hindi ako marunong sumuko.
Mhm.
Si Ivler, hindi rin marunong sumuko.
Mhm.
And eh, si Jason kasi kahit saan mo daling sitwasyon yan, he will make the best out of it.
Mm.
Ang hari, hari, kahit saan mo dalhin, hari pa rin yun.
Mm. Tingin mo, ang dali-dali na naman pasabugin ang bahay na 'to, kumbaga kung sa pananaw ng C I A.
Alam mo, ang talino mo. Because the easiest thing for them to do is patayin nyo na lang ako.
Mm.
Patayin, patayin nyo ako. Eh, hindi nga yun ang gusto nilang gawin eh.
I-torment ka.
My supporters are V I Ps of international institutions and leaders of states.
Mhm.
Wala naman pong Pilipina or Pilipino na hinahangaan ng mga ganong klaseng tao sa ibang mundo.
Mm.
Después, pwede nila akong gawing instrumento nila. Bakit nila ako papatayin?
Wala kang mga bodyguards, gano'n? Wala kang security detail?
Wala na ngayon kasi kung mamamatay ako, bahala na Diyos sa akin.
Mhm.
Nag-aral akong pumatay ng tao.
Mhm.
<laughs> Nag-aral akong...
Paano ka napunta sa C I A, matanong ko lang? Tayo-tayo lang naman. Hmm.
Hindi naman kasi, wala naman kasi, wala akong takot.
Tsaka si Bogs. Mhm.
Dahil siguro nung panahon na yon, sikat si Kuya Freddie eh. So tinignan nila yung psyche ng mga tao sa paligid ni Kuya Freddie. Eh lumabas ako. First day ko pa lang sa U P, hindi naman ako pumasok sa, sa, sa eskwelahan, kundi <laughs> sumali na ako sa
Mm. Mm.
Mm.
underground. Ang nakalagay dyan, yung limang U S war veteran na sinet up ng Philippine government.
Hmm. Mm. Mm.
Ito yung, yung yan, yan, yan.
Eto yun.
Oo, yan, yan, yan.
Mm.
Ang galing mo, ah, hindi ako nagtatanong.
Etong pag-travel mo sa thirty-five countries, sorry Marlene.
<laughs> Salbahe ka!
May
<laughs>
may kinalaman ito sa ano, may kinalaman ba 'to sa sa C I A?
Mm.
Yung iba lang.
Mm.
<laughs> Hindi lahat. <laughs> Pero alam mo, nung huling biyahe ko, di ba pagbaba mo ng, paglabas mo ng eroplano, pagbaba mo, bago ka makarating sa airport, may makikita kang mga may hawak ng placard.
Mhm.
No?
Mm.
Nauna first class, tapos business class, di kami ni Maya.
Mm.
Sa pagbaba ng ramp, nakita ko yung tatlong tao na may hawak ng placard. Yung dalawa, babae, naghahanap ng pasahero.
Mm.
Mhm.
Yung pangatlo, nakalagay sa ganyan niya, passengers in transit, lalaki siya.
Mhm.
Mm.
Eh, kukonti lang ang nakakaalam ng pangalan na ginagamit ko sa passport ko eh.
Mm.
Kukonting tao lang.
Mm.
Bitbit ko yung anak ko, lumapit ako sa kanya, sabi ko, we are going to Grand Turk, we are going to Providenciales, which way? Sabi niya, bago niya sinabing this way, he repeated the name on my passport.
Hmm.
Mhm.
So, inaabangan na nila ako, di
Alam niya 'no?
Mm.
ba? Pag-landing ko sa, from Manila to Hong Kong, Hong Kong to eh.
Mhm.
Pagdating ko sa Hong Kong, I was interrogated by six persons asking me the same questions over and over again kasi may nanonood din sa booth, you know, someplace, tinitingnan nila yung
Hmm. Mm.
Hmm.
reactions ko.
Mm.
Uh, kino-question nila yung visa ko, eh, unquestionable yung visa ko
Mm.
Mm.
dahil may ten-year visa ako to, to, to U K, England.
Mm, mm.
So, wala, walang basehan.
Mm.
It, it, talaga, I was, I was
Mm.
Hmm,
freaking out.
Mm.
mm.
Tapos sabi ko, iniisip ko, sabi ko, hindi naman ito yung problema. Tinitingnan nila kung ako nga yung nagbabiyahe.
Mm.
Mm, mm.
Mm.
Kasi yung passport na yan, kunyari, bitbit ko sa passport ko.
Hmm.
Pagdating ko ng any stopover, pwede ako makipagpalit ng passport eh. Magpalit ako ng mukha ko, nag-switch na kami.
Mm.
<laughs> Magkaiba na kami ng pinuntahan, di ba?
Hmm.
Sabi ko, hindi mo magago tong mga to. Ba't ko naman gagawin yun? Kasama ko anak ko.
Mm, matindi 'no?
Mm.
Kung ako tatakas, di niyo ako mahahabol.
Kung tatakas ka, saan ka magtatago?
Hindi ka naman pwede ma- ma- the only way to escape is to change your identity altogether. Nagagawa naman yun. Nabibili po ang passport kahit sa, halos kahit basta may pambili ka.
Mm.
Mm.
Pwede lang mawala ang isang taong katulad ko kung tatalikuran ko na buong pamilya ko.
Mhm, mhm.
Walang, wala na, pat, as dead, as if I had died.
Mm.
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 Eh, hindi ko naman option yun.
'Yan, ah, covert operation tips from Marlene Aguilar Ivler.
Mm. So, totoo pala yung sa mga Bourne Identity, mga gano'ng kuwento?
Meron tinatawag na M K Ultra project ng C I A where they control your mind.
Mhm, parang sa Manchurian Candidate, yan, mm.
Yes, oo. Eh, doon nagsimula yun eh.
Mhm.
Ganun, meron sila talagang ganun.
Hmm, at ongoing pa rin hanggang ngayon?
Of course.
Mm.
Of course.
Eh, kung i-offer sa inyo ni PNoy yung pagiging D I L G secretary, kayo yung next?
Ay, wala akong pakialam sa kanila.
Mhm.
Hindi nila agenda ang masusunod.
Mhm.
May mas malalaking tao sa kanila.
Mhm.
Mm.
Bakit pinayagan mo si Jason na sumali sa army kung yung perspective mo, eh, gano'n na nga?
Sa palagay mo ba, ang magulang ko, pwede akong sabihan ng gagawin?
Sabagay, gusto gusto niya rin, gusto niya rin.
Eh, hindi ko, ah, si, J, si Ivler, hindi mo mapipigilan yan. Hindi, hindi kasi ako yung nanay na nagsasabi sa mga anak.
Hmm.
Kasi hindi ko, hindi ako nakinig eh.
Mm.
Ginawa ko gusto ko eh.
Mm, mm.
Yung, they can do what they want as long as suffer the consequences of your actions.
Mm. Mm.
Um, si Cheche Lazaro, in-interview niya ako dito sa, sa kanya, sabi ko sa kanya, you know, one of my lovers became the most wanted man in U K, the other hijacked a plane. Eh, ito yung mababait.
Mm. Hmm, mhm.
Mm.
Eh, can you imagine what kind of life I, I have had?
Hmm, mm.
Iniisip ng tao, tarantado yung anak kong si Jason Ivler. Hindi si Jason ang tarantado, mas tarantado ako sa anak ko.
Mm.
Okey.
Foolproof.
Una na ako tol, una na ako.
Ako rin. At diyan po nagtatapos ang isang episode ng Wasak. Maraming maraming salamat sa'yo, Marlene Aguilar Ivler.
<chuckles>